Pwede na siguro yan.
Hindi yan, ha? Roblox ba yan? Oh, yan oh.
Oh. Gising pa kayo ah. Gising pa rin sila.
Eh, di mo, naglalaro ng cellphone.
Gising din yung taas.
Gising din yan. May ka-video call.
Ano ba yan? Ang gagawin natin ito? Huwag din matutulog mga yan.
Ayun, tingnan mo.
Tulog ka na, be.
Cellphone din.
Ang gagawin natin ito? Ming, matulog ka na, Ming. Gabi na. Maaga pa, anong oras na, oh. Bawal sa bata magpuyat.
Ikaw din, matulog ka na din.
Puro ka puyat-puyat, puro cellphone.
Tulog ka na din. Gabi na.
Maaga pa.
Uy, mo.
Maaga pa ako. Mawala pa ako.
Oh, wala ko po. Maaga pa daw, maglalaro pa daw siya.
Ba yan? Tulogin mo yung maliit yan.
Paano makatulog yan eh? Gising pa yung ate kuya niya.
Ang bihira naman yan. Akala ko tulog na mga yan.
Ay, ano? Gising, gising.
Ming! May pasok ako bukas, Ping. Gabi na. Bawal nga mag-cellphone. May pasok pa bukas.
Pa, Sabado bukas.
Sabado nga naman.
Sabado ba bukas?
Oo, Biyernes ngayon. Ano ka?
Ayaw niyo magsitulog pa? Ming, doon ka muna sa labas. Patulugin namin itong maliit, oh. Hindi kayo matutulog naman, eh. Sa labas muna kayo. Labas muna kayo.
Bob, tara, Bob.
Gising na, oh. Gawin natin, gising din yan. Istorbo din na gising.
Pwede naman kahit dyan, no?
Yan, oh.
Ha? Pwede naman siguro kahit dyan yan.
Paano kung makaporma eh? Gising na.
Pwede naman siguro yan.
Hindi yan, ha? Iiyak yan pag gising na. Tignan mo sa mga tingin.
Nasa labas sila.
Gising na nga po isang.
Dito lang kami. Walang signal doon.
Kulit-kulit kasi. Sabi mo, bilisan lang eh. Dito pa talaga. Pwede yung stars ah.
Wala nga daw signal.
Wala, tulog na lang. Oh, tabi kayo nga doon. Ilang Ginoo. Mahirap talaga, maraming bata eh. Gusto mo ano, ayaw. Oh, uy. Wala, tulog na ako.
Matulog na. Tuloy si Papa matutulog ngayon.
Eh, mahirap talaga pag maraming ano eh. Hindi ka maka ano eh. Eh, puro cellphone kayo. Bahala ka sa buhay niyo. Tulog na ako.
May pa.